Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Ayun nga pala mga buddy, magpapatanim kami ngayon ng pakwan.
Yun. Ang gagawin po sa isang tudling ng ganyan, sa isang kanal, dalawang butas ang gagawin, medyo magkakabilaan, at saka dalawang piraso ng buto sa isang butas ang nalaglag.
Ayun nga pala mga buddy, itong aming itatanim na pakwan, itong Sugar BB Maxi 1. Kasi nung nakaraang taon, ito rin tinanim namin, saka maganda kasi ito, maraming bumunga at saka mahaba, gumapang siya.
Yan. Marami. Yun.
Kaya yun mga buddy, magsimula na kami ngayon magtanim. Tara buddy.
Tara.
Ayos na ito buddy.
Pwede na. Mga hanggang tuhod buddy ang tama ang ano, lalim.
Ang lalim.
Huwag lang hanggang liig, baka hindi na makahon. Wala na ta parteng parte.
Tara.
Hakbang-hakbang na lang.
Dalawang hakbang na ito.
Yun. Ayun mga buddy, meron tayong bisita, foreigner. Foreigner. Galing sa lugar na malayo.
Hindi totoo yan.
Siyempre, kung may bisita tayong foreigner, meron ding ano. <laughs> Saan to galing? Saan to galing tong isa na ito? Nigeria.
Mindanao.
Mindanao, delikado to.
Mindanao pa rin to.
Bola lang yan.
Mas na aalwanan kasi tayo sa may ganito buddy, no? May kanal.
Oh. Hindi, pagka yung ano, karang na ganito, may gamit pa tayong lising eh. Eh ganito, paano, masyado na kagad eh. Paano ba ito trabaho eh? Para sa akin.
Siyempre, gamay-gamay naman yan eh.
Hmm.
Lunor. Lunor sila.
Kasi palay, gisi.
Ah. Unit!
Yan na naman siya, oh.
NL. Yun. Nanawagan po kami sa mga kadalagahan. May binata dito. Dito naman po, mayroon pong dalaga. Dalagang Pilipina. Agoy, ang sabi ng sunod. Hindi siya magpayag. Mukhang magaling ang patama ni Buddy ah. Parang STL lang yan eh. Oh. Puro shoot sa butas ah.
Sa Nigeria.
<laughs>
Eh ka, di pa susot. Napakaliwanag eh. Gabi nga eh, tayo napakadilim eh.
Hindi nga eh, pasok eh.
Walang kasabit-sabit eh.
Yung mga buddy, magtimpla muna tayo ng pangmerinda, Diyos. At merinda muna. Tanghali na rin eh.
Oh, ito, merinda ako, kang balde. Hindi ito.
Hindi.
Oh.
Ay, hindi. Pakilagay, Mike.
Dami oh.
Yung.
Dapat ispira mo yan.
Yung.
Ispira mo ng pang ano, parang di dapuan ng ano, baw-baw. Gubulaklak na siya eh, oh. Ay, ano eh. Gubulaklak na kaya bibirahin na ng ano yan.
Sa tingin ko parang matamis yan ah.
Dagdagan na lang ng ano.
Lagyan pa yelo eh. Mga pa yelo yan, hindi magtabang na.
Ay, mais con yelo.
Ano kaya tanim mo dyan? Pakarating mo dyan.
Yun na po ang pinaka-importante, yung 4, ihalo na.
Sarap yun. Ayun.
Oo, yun. Ilagay na yung 4.
4 pesos na yelo.
Wala ko Ano yun? Ganun gitu ya.
Yan naman siya, oh. Barangkada naman siya. Pero ganito.
Gambit na na kagabi, ganun mo siya.
Araw.
Dapat dalam balik-balik sa kagabi. Okay ka mo ako.
Okay. Fight.
Oh.
Dalam balik siya.
Oh. Gas pa ano dyan.
Oh.
Pagbubos ko isang buti, bira naman. Alis naman siya.
Pa.
Tabi kayo! Tabi kayo!
Makulay sa inyo.
Makulay ah.
Labay.
Oh, oh.
Labay.
Okay.
Bakit pineapple?
Tirahin na yan, baka tirahin pa ng iba.
Ah.
Buenas mayos.
Okay.
Okay. Matikman nga natin kung anong lasa to.
Sarap talaga ng coke. Parang Pepsi.
Kayo dyan sa kaliwa. May na, ay bahala kayo.
Ito talagang met namin to.
<laughs>
Oh. Kala ko isang plastic, kunin mo na sana eh.
Sa
Ano?
Kabady.
Yo, mga buddy, merienda muna tayo para lumakas magbugsok. Yo, puro pa palang baso eh. Yun na po. Ano, hindi matabang? O sarapan lang?
Bukas daw. Ha?
Natikman ko itong kabila. Wala ito mga lasahan eh.
Hindi ako bukas na eh.
<laughs> Baka dyan lasa-lasa eh, no?
Baka dito ay tama dito. Ah. Sim-sim.
Pagbalik tayo yung kalating araw lang yun. Bukas.
Yung.
May sagingan?
Oh.
Okay. Back to work.
Malapit na dito. Baka langgamin na to.
Dito ulit sa sulok. Ng daigdig.
Pwede mga buddy, ito na yung aming pakwan, no?
16 days po pagkatapos na itanim. Ito. Parang malapit nang lumabas ang mga bigote para gumapang. Diba de?
Yun mga buddy, mag-spray po tayo ngayon ng pamatay insekto kasi may napansin na ako ng mga insekto dito sa tanim kong pakwan. May mga yung tawagin nila ay bao-bao, yung pagong-pagungan kasi nasira yung dahon, natutuyo, saka may mga ibang insekto na rin.
Mga uod na maliliit buddy, mga pino.
Oo. Ayun nga mga buddy, ito palang gagamitin kong ano, yung sa tawag dito, Humus, saka itong Vitablo.
Humus.
Tapos itong ano, Magnum. Ito. Bago ako magtitimpla, kargahan ko muna itong tubig. Kailangan na talaga makapag-spray dahil malaki na yung pakwan eh.
Malapit nang gumapang buddy, no?
Yan.
Baka yung may-ari ang gumapang.
<laughs> Bago natin karga yung ano, lason, lulusawin natin muna siya dito kasi ano yan eh, na bubuo siya pagka ano, nilagay sa sprayer, nirekta.
Powder.
Nilagay ko tali ang ito buddy dahil maganda yung nakatali siya para hindi sumingaw yung ano, yung ating Beta Blue. Ito po, bali isang takal na ganitong gawin natin. Yan. Saka isang kutsara din na ano na to. Humus na to.
Parang kutsara ng ano yan buddy ah.
Yan. Tapos isang takal din ng Magnum para patay talaga ang insekto.
Pero di lagyan mo pala lason yan buddy. Diyan pa naman ako nag-inom sa tabo na yan.
Oo. <laughs>
<laughs>
Yan. Tapos hahaluin natin to mga buddy para malusaw siya. Kasi buo-buo siya pagka nirekta natin sa sprayer. Maganda itong ganito. Talagang lusaw na lusaw siya. Yan. Saan natin dito ilalagay sa sprayer. Bali 16 liters lang nilagay natin dito na ano, na tubig kasi bali ano yata ito, 21 yata ito pagka pinuno eh.
20 buddy, 20.
20 lang.
Baka tumabang naman masyado yung lason pag 20.
Kailangan na sa tamang takal siya.
Kailangan always tama ang timpla.
Ayan, tingnan natin muna. Kunti pa. Ayan.
Ayan mga buddy, hindi po talaga naiwasan na minsan ay merong mamatay dahil sa amag at saka dala na rin ng panahon, sobrang init, nabibigla. Nakaabono na rin po kami dito ng isang ligo, isang timba mga karaan.
Marami talaga buddy ng ano, insekto. Sira yung dahon niya kinain ng ano. Ng kapag niya.